Ayan po yung picture ni Abo nung bagong dating siya. Hello, good morning! Nandito uli kayo sa aming channel ni Onay at sa araw na ito, ang aking guest ay si Abu, ang aking pangwalong pusa. Siya yung pinaka bago sa aming member. Yan. Si Abu po nung dumating sa amin ay grabe yung eyes niya. Eerie eyes siya. Nagluluha talaga yung mata niya. At gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginamit kong pangpatak
para maging clear eyes na si Abo. At syempre, tayong mga fur mom, ayaw na ayaw natin yung ganyang may mga nangyayari sa ating mga fur baby.
Ipakita ko lang po sa inyo yung picture ni Abo nung bagong dating siya dito sa amin. Ayan po siya, ayan. Ayan po yung picture ni Abo nung bagong dating siya. At tingnan nyo naman ngayon yung kanyang eyes. Napaka-clear na. At magaling na magaling na. Ayan si Muning, talagang nakikigulo. Ayan. Ang akin nga pong ginamit na eye drop ay subok ko na maging sa aking mga alagang puppy, sa aking mga pug. Yes po, yun din po yung ginagamit ko sa aking mga pug sa tuwing magkakaroon sila ng problema sa kanilang mata. Kasi alam niyo naman po na ang mga pug ay talaga pong masyadong sensitive ang mga eyes. Yan, kagaya niyan sa pinapakita kong picture. At ito na nga po yung ginagamit kong pangpatak sa mata o eye drop. Ito. Yan, Genten po. Genten. Yan.
Napakagaling po nito. Subok ko na ito sa aking mga alaga mula noon hanggang ngayon. Hindi po talaga ako nagbabago ng pangpatak ng kanilang mata every time na magkakaroon ng problema. Pero inuulit ko rin po, best pa rin po ang madala sila sa veterinaryo. Ito lang po ay experience ko na gusto kong i-share sa inyo. Pero kayo rin, kayo pa rin po ang masusunod kung gagamitin ninyo ito. Siyempre po, mas mabuti pa rin matingnan ng eksperto at syempre, yun ay ang madala sa veterinaryo. Pero kung sakali po naman na talagang hindi natin kaya, ay maaari rin nyo po itong masubukan. Kasi ako po, ito po talaga yung ginagamit ko sa aking mga alaga. Pinapatakan ko lang po sila ng dalawang drops sa umaga, tapos sa gabi. Yan, two times a day lang po yung ginagawa ko na pagpapatak sa kanilang mga mata.